Sa sulok ng cafeteria ng paaralan, kung saan walang sinuman ang karaniwang tumitingin, nakatira si Milo ang daga, isang maliit na mapangarapin na may malaking pagmamahal sa keso. Araw-araw, pinapanood ni Milo ang mga bata na pumila para sa tanghalian, kumakain ng mga sandwich at burger. "Bakit wala silang pizza araw-araw?" pagtataka ni Milo. Pagkatapos, isang maliwanag na umaga, nagkaroon siya ng ideya na nagpakibot ng kanyang mga balbas. "Magbubukas ako ng sarili kong pizza shop dito mismo sa cafeteria." Gamit ang mga scrap na nakolekta niya mula sa kusina, isang lumang takip ng lata bilang isang kawali ng pizza at isang buttons para sa isang mesa, itinayo ni Milo ang kanyang tindahan ng magdamag. Napuno ng hangin ang amoy ng natutunaw na keso habang hinahalo niya, nag-inat at nagluluto ng kanyang pinakaunang pizza. Mayroon lamang isang bagay sa menu: Keso pizza. Bakit? Dahil naniniwala si Milo, cheese makes every dream come true. Mahilig lumangoy si Milo sa pool ng malapot na keso, sumasagwan gamit ang maliit na breadstick. Para patagin ang kanyang pizza dough, tumalon siya sa umiikot na dough wheel na talagang takip ng bote, sumisigaw ng "Wee!" habang umiikot-ikot siya na parang circus performer. At para magmukhang isang tunay na chef, nagsuot siya ng pepperoni slice bilang isang sombrero na laging dumudula sa kanyang mga mata. Hindi nagtagal, natuklasan ng mga bata ang maliit na tindahan ng pizza ni Milo. Isang daga na gumagawa ng pizza, hingal sila. Pero after one bite of his cheesy creation, nahook na sila. "Pinakamahusay pizza kailanman," nag-cheer sila, maging ang lunch lady ay sumilip ng hiwa ng walang nanonood. Isang hapon, pagkatapos magluto ng kanyang ika-negatibo isang daan na cheese pizza, umakyat si Milo sa tuktok ng block ng keso at buong pagmamalaking ipinahayag: "Ang mga cheesy dreams ang pinakamagandang uri." Umugong ang tawanan at palakpakan sa cafeteria. Mula sa araw na iyon, ang tindahan ng pizza ni Milo ay hindi lamang isang lihim na sulok ng cafeteria, ito ay naging ang pinakamasaya, pinaka-cheesiest na lugar sa buong paaralan.